Are you ready?
Good morning, Ming Ming. Ito guys, si Ming Ming, ang aming ampon. Yan, ang ganda ng ganda ng buhay niya guys. Yan. Ang bait-bait, ang aming Ming Ming. Siya po ay isang bulag. Ayan, oh. Karga-karga ni Mama Lea Vlog guys, si Ming Ming. Ayan. Andun naman yung iba naming alaga guys. Ayan, natulog doon, no. Ayan, bagong alaga. Elora! Ayan naman guys, si Elora. Ayan, oh, si Elora, oh. Ayan. Aga-aga pa lang guys, oh, ang mga alaga namin ang aking binabantayan.
Ayan na, may bago na naman kaming pusa na alaga ng aking anak. Kinuha doon sa school na pag-alagala guys, naawa na naman. Tulad nung isang dinala niya si Nero. Malaki na, malaki na rin po si Nero guys. Ayan, ngayon may baby pusa na ulit si aking anak ko. Kumakain siya. Alam nyo guys, ang ulam niya ay, itong ulam niya ay, ayan, ang ulam ng pusa niya. Ayan. Saman.